So yun guys, magandang buhay po mga kabuhay rabbit. So ito na naman tayo at rest day. So bibisita muli tayo sa ating munting maliit na rabitan. So guys, bibisitahin natin ang ating mga alagang rabbit. So check natin yung pagkain nila, mga water nipple nila, tubig. So lilinisin uli natin yan. Maglilinis ulit tayo guys. So siya nga pala guys, maglalagay tayo ngayon ng mga palatandaan nila. So ito guys kung paano ko gawin yan. So tara na, punta tayo sa ating munting maliit na rabitan. Ating kulungan. So kailangan lagi malinis yan para iwas tayo sa sakit ng ating alagang hayop. So para hindi siya tigilin ng lamok at hindi siya lasinong mamoy. Guys, sa tubig naman natin ay makita nyo, kalahati lang siya. So babantuan natin siya. So yun guys, kakalahati yung tubig natin. So babantuan natin siya.
Tara, kunin natin yung mga bago nating wawalay at ating tatandaan. So guys, uh, gagawin ko ngayon ay hindi ko naman sinasuggest na gawin nyo rin. So, naisip ko lang siya na pwede natin gawin siya na bilang tanda. So guys, tingnan nyo kung anong gagawin kong paraan para naman tandaan uli yung ating mga wawalay na rabbit. So guys, advice, hindi ko ina-advise na pwede rin gawin nyo to. So, depende lang kung gusto nyo rin. So, pwede, why not? So, sa akin, tatry ko lang siya. So, subukan natin kung pwede. So, tara, kukunin na natin ang alaga natin. Tayo ng isa. So, yun guys, sa gagawin kong to, so hindi ko naman ina-advise sa iba na gawin to. So, just na naisip ko lang siya na pwedeng paraan kung paano tandaan yung ating mga rabbit. So, nasa inyo na guys kung gusto nyo gayahin o ano. So, sa akin lang, ito lang yung paraan din na isang way na para matandaan ko kung sino magkakapatid habang pinagsama-sama na sila. So guys, first alcohol para iwas iwas infection. Alcohol guys.
Guys, dito natin siya lalagyan sa may bandang baba ng tenga. So, blue at yellow. Pipili lang tayo guys ng kalambutan para at least hindi siya kasi no masaktan. Guys, ito na. Oh, yan guys. So, yan. Butas na kagad siya. And then, guys, lagyan natin ng konting blue. Yan, yellow. So, yung yellow, sign of ama nila. Yung blue, sign of ina nila. So, yun guys. Okay na. So, yan. So, titingnan natin kung magiging okay talaga tong ganitong style. Sa palagay ko naman guys, hindi naman sila kasi masasaktan dyan. So, yan. Lusin ulit natin.
Pa sila doon. So at least may tanda sila. So guys, paalala guys sa ginawa ko to. So hindi ko advice na gayahin nyo. So pinag-aaralan ko lang kung paano sila tandaan ng maigi. So sa diskarte ko. So choice nyo na lang kung gusto nyo gumaya. So tara, dalhin na natin sila sa ating palpasan. Yan, kasama ko na kayo. Meet your new friend. Pakabait kayo. Ah. Yan, guys, so yan yung tanda niya.
Yan guys, tanda. Oh, meet your new friend. Ito guys, to. Ang ganda nito. Ang tanda niya. Meet your new friend. Yun guys, sineshare ko lang yung mga activity na ginagawa ko rito sa pag-aalaga ko ng rabbit. So guys, so thank you, thank you guys. So sana, sana continuous lang yung pag-subscribe at views sa YouTube channel ko. So yun guys, okay na lahat. Nalagyan na natin sila ng tanda. So purpose nun guys, so para malaman ko kung sino yung ama at ina nila. So para paglaki nila, so alam natin kung sino yung pwedeng pagpares-paresin sa kanila. So guys, so thank you guys. Thank you for watching. Um, please subscribe my YouTube channel. So guys, thank you, thank you, bye bye.